Aberya sa isang flight uh, commercial airline sa Zamboanga nasaksihan ng mga residente. May balita dyan ang Bombo Radyo Malaybalay.
Nasaksihan ng mga residente ng Barangay San Jose Gusu, Zamboanga City ang nangyaring aberya sa eroplano ng Cebu Pacific. Sa panayam ng Bombo Radyo Malaybalay Bukidnon kay Edelweiss King de la Cruz, residente ng naturang barangay, na habang kumakain sila ng tanghalian ay kanilang narinig ang malakas na pagsabog, rason ng kanilang paglabas ng bahay at nakita ang pag-apoy ng propeller ng lumilipad na eroplano. Dagdag pa ni De la Cruz na nasundan pa ang pangalawang pagsabog ng propeller kaya't nag-alala sila sa posibleng kahihinatnan ng eroplano.
Oh, mga malapit na siya sir, mga mag twelve ng tanghali. Kumakain kami dito ng anak ko. Tapos mga may narinig kami sir pagsabog
Mm.
sa labas. And then nakuha din namin no, na yung eroplano pala. So lumabas kami dali-dali sa bahay, sa daanan.
Mm.
Tapos na nakita namin yung eroplano. Medyo malayo-layo na siya, nasa taas na. Tapos sumabog ulit sir, yung isang propeller niya. Balay kung sa likod, sa left side siya, kung sa likod, sa likod natin tingnan, yung propeller niya, sumabog sir, bale nag, nagkuhan talaga, apoy. Parang sa motor ba sir, nag-backfire.
Ang pahayag ni Edelweiss King de la Cruz. Una nang kinumpirma ng Civil Aviation Authority of the Philippines na nagkaroon ng teknikal na aberya ang naturang eroplano patungong Tawi-Tawi at ligtas itong nakabalik sa Zamboanga International Airport. Ligtas naman ang tinatayang dalawang daan na pasahero at crew na sakay nito. Mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Malaybalay Bukidnon para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jeromar Balatero para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!